Tunghayan naman natin ang naging magandang ugnayan ng Pilipinas at Korea sa kamakailan lamang na twenty twenty-five Gyeongbuk Excellent Products Philippine Exhibition. Let's all watch this.
Sa Pilipinas, damang-dama ang K-Wave. From K-pop beats hanggang K-drama feels, para bang bahagi na ng buhay natin ang Korean culture. Pero ang koneksyon natin sa Korea ay hindi lang sa music o teleserye, kundi umaabot na rin sa ekonomiya, agrikultura at small businesses. At ngayon, lalo pang pinatitibay sa pamamagitan ng twenty twenty-five Gyeongbuk Excellent Products Philippine Exhibition. Ang event ay bahagi ng mas malawak na promosyon ng Gyeongsangbuk-do Province upang palawakin ang kanilang reach sa mga pandaigdigang merkado.
Actually, we have a long relationship since the two thousand eight, six, something like that. And then this year already twelve years exhibition Gyeongbuk and
Sa dalawang araw ng naturang exhibition, tampok ang malawak na seleksyon ng mga produkto mula sa South Korea.
This year we have twenty-five product participated in the, this exhibition. So the mostly food, except only one just you know the the pet food. So our another another twenty-four are all the just uh, Korean food. Some the tea kind of health tea or several different kind of just you know Korean product.
Hindi lang ito basta trade fair, may mga business matching rin na bahagi ng programa para sa mga local buyer na gustong makipagnegosyo sa mga Korean supplier. Sa pagpapalaganap ng mga produkto ng Gyeongsangbuk-do dito sa Pilipinas, natutulungan itong palawakin ang merkado ng kanilang small at medium enterprises. Kasabay nito, nagkakaroon din ng pagkakataon ang mga Filipino retailers at consumers na makilala at maranasan ng mataas na kalidad ng Korean excellence.
Yung pagpunta na rito, nakikita natin anong meron, anong pwede natin gawin. Ang trabaho ng PhilCorex is actually mapakilala sila, tawag natin business matching. Meron din kami, pupunta kami ng Korea naman, just like, like September. Dito ginagawa namin para mapakilala ang mga Koreans, businessmen with the Filipino businessmen, so makakagaroon ng parang uh, exchange of ideas. Matagal na natin kaibigan ng Korea, marami tayong mga K-pop fans siguro dito and everything. So napakaraming pwede nating negosyo, manegosyo with the Korea. Mura, maganda ang mga produkto, masarap yung kinakain ko kanina at maraming beauty products. This is something that we can actually do in the Philippines.
Sa twenty twenty-five Gyeongbuk Excellent Products Philippine Exhibition, hindi lang produkto ang ipinapakita, kundi ang pangarap, inobasyon at oportunidad.